Hi guys! Nagawa nga pala ako ng Okinawa Milk Tea Ice Candy. At ayan, yan ay product ng Enjoy Philippines. At niluto ko na nga yung mixture. Yan, yung Okinawa Milk Tea powder at saka meron, lagyan natin ng water, tinansya ko lang, at saka sugar at saka cornstarch. At ayan, luto na nga yung mixture at ready na siyang ibalot. Ayan, gumawa rin pala ako ng black gulaman instead of black pearl. Ayan, at may nagawa na nga akong isa. Ayan, at atin na nga siyang ibabalot guys. Ayan, binabalot ko na siya. Inuna ko munang ilagay ay yung black gulaman. Tsaka natin ilagay yung na mixture na ice candy. Ibang flavor naman niya yun. Dati ay cookies and cream yung ginawa. Nag-try din ako ng ibang flavor at masarap din ito guys. Try nyo din magbenta ng Okinawa Milk Tea Ice Candy. At ayan, okay na nga. Tapos na nating balutin ang ating ice candy na Okinawa Milk Tea. Yun lang guys. Thank you for